Hello, magdi-deliver tayo ngayon ng unit sa San Pablo, Laguna. So medyo mahaba-habang biyahe. Kwentuhan tayo. Alam nyo ba na itong ating dinadalang Mirage ay galing sa Repossess? Tama narinig nyo. Actually, kinuha namin to last month sa warehouse sa San Pedro, Laguna. At ngayon ay meron na rin bumili. So suddenly, kailangan na rin i-let go. At ngayon meron na rin bumili. So i-deliver na natin sa San Pablo naman, sa Laguna pa rin. So ang ganitong sistema, bali binibili namin sa bangko yung mga repossessed, then ipapapinance naman ng ating kaibigan.
Ang gaganda, oh.
So dito sa 2024 Mirage GLX Automatic na meron tinatakbo na 13,000 lang, bali ang DP nyo dito is 18,000 at 17,000 naman naglalaro yung monthly amortization for 4 years na lang. Instead of 5 years, 4 years na lang. So 1 year pa lang siyang ginagamit kasi 2025 pa lang ngayon, 2024 model yung sasakyan natin. So marami pa rin bumibili or mas pinipili itong ganitong klaseng sistema, lalo na sa mga hindi na-approve ni bangko at gusto nila na magkaroon ng sasakyan na bago or sariwa. Hindi naman literal na bago pero brand new pa rin at fresh na fresh. So one thing is very common na makikita nyo ngayon sa kalsada is mga sedan yung mga sasakyan natin dahil sa tipid nito sa gasolina. Lalo-lalo na tong ating sasakyan na daladala ngayon na Mirage G4 GLX na kung saan makikita mo halos sa kalsada na napakarami na. Though wala ka makikita ng taxi, but then yung mga personal car, napakarami na ito sa kalsada. So, napakatipid talaga as 3-cylinder. Compare sa Vios, maganda rin naman ang Vios pero mas maliit ang makina nito, 3-cylinder lang. Aside from that, pagdating din naman in terms of overall size, medyo compact lang siya. Tapos yung AM, FM, tapos may Bluetooth. So typical na basic sedan car. Nothing fancy, although ano na rin siya, naka-electronic window na rin siya. Pero ang ganda ng lamig ng sasakyan na to ha. So kapag ka mag-a-apply ka ng second hand na sasakyan, kagaya na itong nakuha natin na repossess, meron ka rin mga kailangan dokumento, gaya ng 2 valid ID.
Galing tayo ng North Fairview. Pero kung makikita nyo ngayon, 4 bars pa rin yung ating gasolina. Hindi pa nababawasan. At palabas na tayo ng SLEX halos. So ito ang isa sa mga katangian ng ating dinadrive na 2024 Mitsubishi Mirage G4 GLX Automatic. Maituturing kasi siya na napakatipid sa gasolina. As in talagang super tipid. Regardless na sedan siya at pang daily mo, naku, napakaganda nito. Talagang from A to C, A to B, from point A to A, <laughs> lahat A, B, C, D, ika nga, ay talaga namang mapapag silbihan ka ng ayos na ito. Napakatipid kasi sa gasolina. Isa sa mga katangian na ang hinahanap ng karamihan ngayon, lalo na sa medyo nagtitipid sa budget at saka tight yung budget tulad natin. Dati tayong may sasakyan, ngayon nakamotor na lang. Kasi dahil sa bigat ng maintenance. Actually, hindi naman mabigat yung maintenance. Talagang hindi lang pa rin para sa atin kasi nahihirapan pa tayo sa parking, pagpasok sa trabaho. Aside from that, yung daily konsumo ng ating diesel. Kasi nagkaroon tayo ng ating 2010 Strada GLS 4x4. So pag sinabing 4x4, nako, alam nyo na. Actually, 3.2 yung makina nun. So compare dito sa gasoline engine, eh mas makakatipid tayo dito. So sulit na sulit sa mga mag-a-avail ng mga sedan. You'll never go wrong sa ating Mitsubishi Mirage G4 GLX. Kahit yung hatchback din natin. Actually, nagre-range to ng as per DOE, hindi naman ako nagki-claim na ito, 22.5 kilometers per liter. So, akalain mo parang nakamotor ka lang nun. At isa pa, 100% purely Pinoy made to ah. As in talagang kung iisipin nyo na, ay paano ba pyesa niyan? Wala kayong problemahin dito dahil ito ay gawang Pilipinas. Actually, ang planta natin is located sa may Santa Rosa, Laguna. So, kung magka-problema kayo, walang problemahin sa pyesa. Napakadaling hanapin. Available sa mga market natin. Even sa mga talyer, ang dami rin nito. Kasi ang dami talagang Mirage na nag-i-exist sa ating kalsada. So malapit na tayo ngayon. Nakalampas na tayo ng South Luzon Expressway, malapit na tayo sa may Santo Tomas. So pupuntahan natin yung bumili ng sasakyan. So mamaya ipapakita natin or dokumento. Kung hindi mo may dokumento, pakita ko sa inyo ko yung magiging proseso. So actually delivery, can you imagine, nag-loan ka na ng sasakyan, i-deliver pa namin sa bahay nyo. So ganun. So again, requirements lang, 2 valid ID, proof of billing, certification of employment kung nagtatrabaho, or kung may business naman, DTI or bank statement. Madali lang ma-approve dito, halos 2 to 3 days maximum. So kahit anong sasakyan niya, pwede nating i-apply dito sa ating dealership ng ating kaibigan. So kung meron kayong katanungan or gusto nyo rin mag-avail ng mga second hand na sasakyan, meron magpipinance sa atin, pwede ko kayong tulungan, pwede ko kayong i-endorse sa ating kaibigan na siya mismo ang may-ari ng dealership. Eto, malapit na tayo sa San Pablo, Laguna. So medyo maganda-ganda naging biyahe natin, hindi naman ganun ka-traffic. At siya nga pala, kumain na rin kami. Napakasarap ng lomi dito sa Batangas. Sobrang sarap. At take note, talagang 70 pesos lang. Ay, sa sahog talagang nag-uumapaw. Meron na siyang chicharon, meron na siyang meat, at meron pa siyang itlog. Isang buong itlog na hinati sa gitna. Nakakatuwa. Ay, sarap. Ayun, papunta na tayo sa kliyente. Pinakarwash na rin pala natin dun sa sasakyan. Kanina nga pala, binibida-bida ko yung ano, yung pagiging matipid sa gasolina na itong ating Mirage G4. Andito na tayo sa may San Pablo at papakita ko sa inyo. 4 bars tayo kanina bago umalis ng Fairview. Doon sa ating at ngayon naman, andito na tayo sa may malapit sa SM San Pablo. Ilang kilometro na rin yung nadadrive natin. Eh, 3 bars pa siya. Isang bar pa lang yung nababawas sa ating gasolina. Ganito katipid ang Mirage G4. Talagang in terms of fuel consumption, napakaganda, napakasulit niya.